Yung pagtaas pa lang po ng kamay ng kapatid ko, sign na po yun ng paghingi ng tulong, pero wala po silang ginawa eh. Saka po yung pulis na paikot-ikot po doon, walang ginawa para isalba yung kapatid namin na nag-hysterical na. Binibigyan po siya ng pagkain pero hindi niya po makain yung pagkain gawa ng putok na po yung bunganga. Hirap at sakit ang dinanas po niya sa mga pambubugbog po at pagulpi ng mga hayop ng barangay opisyal at tanod na yun.
Pilipinas, isang nakalulungkot na kwento ang matutunghayan natin ngayon kaugnay sa isang may depression nating kababayan na kung saan humantong pa ito sa pagkawala ng kanyang buhay. Sensitibo ang inyong mapapanood na video at pakisuyong gabayan ang inyong mga anak. Ang biktima ay isang treinta y siyete anyos na nagngangalang Edmar Ninoy Salameda Galapayo ng Sitio Tubigan, Barangay San Ignacio o itong Dulangan tres sa bayan ng Baco, Oriental Mindoro. At narito ang ilang mga detalye. Siya ay may depresyon mula pa noong third year high school at uh, ayon sa kanyang pamilya ay uh, nalingat lamang sila at nakawala na ito sa kanilang bahay noong Pebrero. Ang uh, history nito, ayon sa kanyang mga kamag-anak, ay hindi marahas, no? Nakakauwi naman ito ng walang galos dahil paminsan-minsan ay nawawala nga ito sa kanilang bahay. Maaring hindi pinakitunguhan ng maayos ang biktima kung kaya ito nag-hysterical at posible na ito ang naging dahilan kung bakit siya binugbog. At ayon sa nakuha nating karagdagang impormasyon ay pumutok pa ang bibig nito at tinalian pa ang kanyang kamay, ganon din ang kanyang paa. Siya ay namatay doon sa Barangay Bigaan sa katabing bayan ng San Teodoro sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Nakapanayam ng BraboNews ang pamilya ng biktima at narito ang salaysay ng kanyang kapatid na si Ediza Jade Salameda Galabayo.
Ako po si Ediza Salameda Galabayo from Baco Oriental, Mindoro. Uh, kapatid po ako ni Edmar Salameda Galabayo na pinatay po doon sa kabilang bayan ng San Teodoro, Oriental Mindoro. Bago po yon, February five po na wala po yung aming kapatid. Mga four to five A M po ng madaling araw. Hindi po namalayan ng aming tatay. Uh, at nakarating po siya doon sa police station ng Baco, Oriental Mindoro. Nakarating po siya doon gawa ng may nag, To- May nag-turn over po sa kanya na barangay official kasi uh, nanghihingi daw po ng kung ano-ano at uh, nangahablot ng gamit. Tapos, nurrender po siya sa police station ng Baco. Tapos, naka, pinakain po siya doon, pinainom, at doon nga po siya nakatulog, sir eh. Tapos, kinaumagahan po, nagsabi po yung kapatid ko na uuwi na daw po sa Bulalakaw. Kasi doon po yung lugar talaga namin. And then, pinakain po siya doon at pinainom at doon din na po pinatulog. Na-detain po siya doon ng isang gabi. Tapos, kinaumagahan po, pinakawalan po siya kasi maayos naman daw ho kausap. At sabi po ay uuwi na daw. Tapos, mga ilang minuto, nakarating po siya doon sa, siguro po sumakay ng jeep or tricycle, doon sa kabilang bayan po. At gano'n nga po nangyari, mga seven po ng gabi, uh, nanghihingi daw po ng tubig sa teacher doon. Ayon po sa salaysay ho ng witness. At hindi ho binigyan at pumunta ho ulit doon sa may tindahan para puro po hihingi ng tubig. Pero hindi po siya nagsalita kasi nahihiya po. Tapos bumalik po ulit siya doon sa teacher para humingi ng tubig. Pero ang ginawa po ng teacher ay tumawag po sila ng tanod at mga barangay opisyal. After po na ilang minuto, ganoon na po ang nangyari. Doon sa video po na bugbog na nag-hysterical na po yung kapatid namin. Kasi po, uh, natatakot daw po, baka saktan sila, gano'n. Pero hindi naman po nananakit yung kuya namin eh. Nawawala po yan doon sa Bulalakaw. Nakakarating po ng ibang bayan. Pero hindi naman po nananakit. Saka nakakabalik po na maayos at walang gasgas yung kapatid namin. Uh, mentally depressed po yung kapatid namin. Kaya minsan nakakaalis po ng bahay. Yun po. Hindi naman po namin kinukulong kasi lalo po siyang madidepress kapag ganun. Ah, pagkatapos po ng pagresponde ng mga tanod at mga barangay, gano'n na po nangyari. May putok na po dito yung kapatid ko. Tapos dito po, putok din po yung likod. Tapos tinalian pa po ng lubid sa kamay, sa bewang at sa paa. Yun po. Ah, so yung mga injuries na po sa tuhod, ang pagpalo po ng kung ano man pinalo po nila dun sa kapatid namin. May witness po kami, sir. Dalawa pong bata, nakakita po. May salaysay na din po sila, sir. May pamalo po yung matanda po doon. Tapos tinatak-hatak pa po ng matanda yung kapatid namin para magtayo. Paano pa po yung makatayo eh, na ano na po, na nagulpi na nila. Binibigyan po siya ng pagkain pero hindi niya po makain yung pagkain. Gawa ng putok na po yung bunganga. Na dugo na po yung Mukha ng kapatid namin. So, di na po talaga siya tatanggap. Saka po nila bigyan ng pagkain kapag gano'n na ang kalagayan. Nag, naghihingalo na. Nangyari po yung ganong pagbubugbog nila, paggulpi nila sa kapatid ko, alas siyete po. Pero dinala po nila sa ospital nung alas nuwebe na. Ayon po sa salaysay ng doktor, alas nuwebe na mahigit din na dinala sa ospital. Saka po yung pulis na paikot-ikot po doon, walang ginawa para isalba yung kapatid namin na nag-hysterical na. Yung pagtaas pa lang po ng kamay ng kapatid ko, sign na po yun ng paghingi ng tulong, pero wala po silang ginawa eh. Opo, mas malapit po yung health center kaysa police station. Mga eh, isang minuto po kayang takbuhin ng pa-emergency naman. Katawidan tuloy lang po eh. Sobrang late po yung mga ambulance kasi seven po nangyari, alas nuwebe na mahigit dumatay ang ambulance. Yung police po na last responder sila. Kahit last responder sila, buhay po yung kapatid ko. Dapat ginawa nila ng paraan para madala agad sa health center, sa hospital. Ayan po sa doktor, di daw, uh, un, unidentified cause of death daw po eh. Kasi yung mga pasa niya po sa katawan, yung mga injuries niya po sa katawan, di daw po sapat na dahilan para ikamatay ng kapatid namin. Kaya pina-autopsy po namin at ang result po ay wala pong sakit yung kapatid ko internal, physically, hirap at sakit ang dinanas po niya sa mga pambubugbog po at paggulpi ng mga hayop ng barangay official at tanod na yun. Nananawagan po kami sa mga kinaukulan, sa mga governor po at sa Pangulo po ng ating bansa na sana po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay naming kapatid dahil hindi po makatarungan ang kanyang kamatayan po.
Yan po ang salaysay ng kapatid ng biktima at nananawagan ang kanilang pamilya. At ganoon din ang mga kaibigan na sana ay magkaroon ng linaw ang investigasyon ng ating mga otoridad at managot o maparusahan ang sinumang may kagagawan sa pananakit sa biktima na humantong sa kamatayan nito. Bukas naman ang BraboNews, partikular na sa San Teodoro Municipal Police Station upang bigyang linaw ang insidenteng ito nang sa gayon ay magkaroon ng kapanatagan ng isip ang pamilya ni Edmar Ninoy Salameda Galapayo. Ito po si Nip Castillo nagulat para sa BraboNews.